Hi everyone! So for today's video, gusto ko lamang pong i-share yung ibang skills, some basic skills po na natutunan ko po nung naging product specialist po ako sa Watsons. Ito po ay kung paano po mag-curl ng buhok gamit po ang flat iron. So meron po akong tatlong type. So ito po yon. Yung una po, kung paano pagkukulot. So hatiin po natin, lalo kung long hair po kayo. So una po, ito po yung gagawin natin. Ipitin po natin yung buhok. Ito. Tapos, kukuhanin po natin yung taas. Ilalagay po natin sa ilalim. Tapos, dahan-dahan po natin ibababa. So, pwede bilangan natin 1, 2, 3. Baba. 1, 2, 3. Siyempre, painin. Ang gamit ko po pala is Philips 8310. Model po siya noong 2009 po ata. So, ayan po. Automatic lang po yung heat niya, 180 degrees. Tapos, ceramic po yung plates. So, ganyan po. Twist natin. Yan. So, ayan po. Ayan po yung first step. So, kung hindi niyo po nakita, isa pa po. So, ito. Ayan. Ipitin niyo po. Tapos, kuhanin niyo yung sa taas. Lagay nyo sa ilalim. Bilangan nyo ng 3 seconds. 1, 2, 3, baba. 1, 2, 3, baba. Huwag masyadong mahaba yung space ha, kasi hindi po makukulot ng husto kapag ibababa nyo ng husto. So, mga 2 inch or 3 inch lang po. Ganun ba yung pagbaba po. Para maganda rin po yung kulot. Okay? Tapos dahan-dahan lang po. 1, 2, 3, baba. Hanggang sa dulo po ah, para walang buntot. So, ito po. Ayan, ganyan po. So, nakuha na po ba? So, yung pangalawa po. So, ito na po yung curl natin. Ayan. So, next po is yung pangalawang step. So, check. Okay, ito siya sa likod. So, ito po yung pangalawang step. Same step lang po. Pero, lalagay naman natin. Yung kanina, di ba? Kinat natin, nilagay sa ibabaw. So, ito naman, gagawin natin. Kuha na natin dito naman sa ilalim pataas. Okay? Tapos, baba. 1, 2, 3, baba. 1, 2, 3, baba. 1, 2, 3, baba. Ganun lang po. Binaliktad ko lang po. So, siya po yung pangalawang step.
And po, para yung kulot po, eh, merong palabas, merong papasok. So, ito po, yung nilagay po natin sa ilalim is papasok po yung curl nito. So, tingnan natin. Ayan po, papasok siya. Diba? So, lagay natin doon sa likod. So, isa pa po. Ayan. So, kukuhanin nyo lang po to. So, ito naman po, kunin nyo yung ibabaw. Lalagay natin sa ilalim, papunta sa harapan. Tapos, dahan-dahan nyo po bababa. 2, 3, baba. 1, 2, 3, baba. Huwag masyadong mahaba yung hila pababa po, ah. Para yung curl niya po ay tuloy-tuloy, hindi putol-putol. So, hanggang sa dulo po. So, ayan. There you go. Okay. Gets na po ba? So, okay na po yung second step. So, ito pa po ulit. Ito po yung sa first step. Iipitin nyo po. Tapos, kuhanin nyo po to. Ito po ay papunta sa ilalim. Ang gagalawin nyo po yung buhok ha, hindi po yung plancha. Yung buhok po yung ilalagay nyo po sa ilalim, okay? Ito po yung first step. And, hanggang sa dulo. Ni-recall ko lang po. So, ito po. Yan. Tapos, yung second step po ay ipit. Ito naman po ay lalagay natin sa ilalim, paibabaw. Okay? Tapos, hilahin nyo po. 3 seconds lang. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yung sa pinakadulo. Okay? Yan na po siya. So, yun po. Tapos, yung isa po, recall natin. Ito po yung second from ibabaw. Diba? Kuha natin ibabaw. Lagay sa ilalim. Ganyan. So, baba. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hanggang sa pinakadulo. So, ayan po. Tingnan nyo. Pagka minadali, ayan, ganyan lang siya nangyayari. Nagkakaroon ng tupi lang. So, ang gagawin natin dyan, ulitin natin. Dahan-dahan lang. Huwag masyadong nagmamadali. Wala tayong taxi sa labas. Okay? Yan. Okay? Curl na siya. Oh, hindi na siya minadali, diba? Ganyan. Mas marami yung curl pagka, syempre, na-absorb niya ng husto yung init. Kaya naku-curl siya. So, ayan po.
So, okay na yung dalawa. Pagka magka-curl po kayo, unahin nyo po, dito sa harap kayo magsisimula kagaya ng ginawa ko dito, ha. Ang sisimula po kayo dito sa likod, dito po kayo kukuha. Para ibabato nyo po doon ng ano, walang istorbo po. So, kuha ninyo, maninipis lang muna pag nagpa-practice pa lang. So, sa bagay kahit marunong ka na, kailangan manipis lang para ma-curl nyo po siya talaga ng mabuti. So, ito po, recall lang natin yung first step, ipitin, kunin yung taas, ilalagay sa ibabaw, pailalim. Okay? So, ito, ipitin, kunin taas, ilalagay sa ibabaw, pailalim. Ibabaw ng plancha, pailalim. Hila, dahan-dahan na hila. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
That's it for today. Thank you for watching. Like and subscribe. Bye!
That's